Magandang araw sa lahat. Meron na namang iparating sa ating sambayanang Pilipino ang Limbas Marangal Eagles Club of uh, the Eastern Rizal Region two sa larangan ng batas. Ang totoo, itong uh, konsultang ito ay matagal na, last year pa, twenty twenty-four. Sa napakarami kasing mga nangungonsulta sa amin, eh, may listahan, nililista. Eh, ito, nakita ko kanina, ito. So, ito ngayon, ano yun? Ano yun? Yung kamag-anak kasi nila ay akusado sa krimen na homicide. Ibig sabihin, may, may pinatay. Okay? May pinatay. Ang tanong kasi nila, bakit po nagkakaroon ng warrant of arrest itong miyembro ng aming pamilya sa kasong ano? Homicide. Samantalang ang uh, pamilya ng namatay o ang mga nagreklamo ay hindi naman dumalo o dumating sa naka-schedule na mga uh, na schedule na preliminary investigation doon sa tanggapan ng prosecutor or tinatawag nating fiscal. Okay, bakit daw may <laughs> warrant of arrest? Mga kababayan, ito yan. Yung investigating prosecutor ng National Prosecution Service of the Department of Justice, eh kahit naman hindi dumating yung mga nagreklamo tulad nito, titingnan niya, pag-aralan niya yung salaysay or affidavit or sworn statement ng mga complainants saka mga testigo at iba pang mga dokumento. Kung sa pananaw ng tanggapan ng Office of the Prosecutor na meron namang prima facie evidence against the uh, inireklamo at meron namang certainty of conviction in court, eh kahit hindi sumipot yung nagreklamo, mga nagreklamo, at kahit na yung inireklamo ay nagsumite ng kanyang counter affidavit saka affidavit ng mga testigo, eh, ang pananaw ng investigating prosecutor, eh, talagang may prima facie evidence na dapat kasuhan ito ng homicide. Aba, sinang-ayunan naman ng city or provincial prosecutor ay talagang magpa-file ng criminal information in court. Okay? Now, nasa hukuman na ngayon. Siyempre, pag-aaralan naman ng hukom, ng judge, ang record ng kaso katulad ng resolution ng prosecutor at ang mga salaysay at or affidavits. Okay? Sa pananaw ng hukom, ng judge, there is probable cause for the issuance of a warrant of arrest, ay talagang ang hukuman mag-issue ng warrant of arrest. So mga kakab- mga kababayan, huwag niyong sabihin hindi naman dumating yung complainant doon sa fiscal. E tika muna, anong dahilan kaya bakit hindi dumating yung mga complainants ng homicide? Ah, may patay ito doon sa fiscal, bakit kaya? Eh baka naman may mga sakit yung mga yon, kaya hindi nakarating. Oo, ano pa? Oy, baka binayaran nyo na, nagkasundo kayo, hindi na sumipot, right? O ano pa? Aba, ito ang hindi maganda. Itinatakot ninyo. Itakot, hindi na lang sumipot. So, sa, kung sa anumang kadahilanan na hindi dumating ang mga nagrereklamo, ngayon sa pag uh, pananaw ng investigating prosecutor at inaprubahan naman ng city or provincial prosecutor na mayroong prima facie evidence against the, the yung pumatay, abay, uh, merong prima facie evidence doon laban sa pumatay at merong certainty of conviction, ay talagang sasampahan ng kaso ang taong ito. Tulad nito, sinampahan ng homicide uh, doon sa hukuman at ang hukuman naman ay nag-issue ng warrant of arrest. O, sana nakapaglingkod na naman. Ano? Uh, nakapagbigay ng serbisyong pampubliko ang The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, sa pamamagitan ng Limbas Marangal Eagles Club of the Eastern Rizal Region two. Maraming salamat at magandang araw sa, sa lahat.